Yung iba hindi po, nandun pa rin, nagsusugal at nagsusugal pa rin, sa bandang huli, talo yan mga ka- Yo, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my channel, Bongasud T V. Ang nagsasabing walang sabongerong walang pera, lalo na pagkabungasod ka. So mga kasabong, kung bago ka lang po sa channel ko is huwag niyo pong ipagdamot na mag-subscribe po para matulungan niyo po yung channel na ito na umangat. Bongasud T V po mga kasabong. So ayan po, tuturuan ko po kayo, magsishare po ako sa inyo kung paano po ako mamingwit ng pera sa sabungan po mga kasabong. So ganito po ako magtrabisiya mga kasabong nun sa sabungan. Kasi hanggang kwan lang po ako, mga isa hanggang anim na hits po mga kasabong. Tapos hindi na po ako nagkukuhan. Matalo manalo, lima, isa hanggang anim na hits lang po mga kasabong, umuwi na talaga ako niyan. Kasi magpahalimbawa na lang natin po kung pumusta ka ng kuwan, ng pumusta ka ng limang libo mga kasabong, ayan po. Malaking halaga na yan po yung limang libo po mga kasabong. Depende lang po kung logro yung ating pupustahan, kung tayo yung nagmamasyar. So siyempre logro yan, kadalasan logro. So yung limang libo po natin kung nanalo, hindi yung mga four thousand plus lang yan po yung panalo. Pero okay na yan po, at least panalo. So pag tumama yung limang libo mo mga kasabong, magiging, sabihin na natin, magiging kuwan na lang yan, magiging four thousand na lang, sabihin natin, logro G's. four thousand lang yung panalo mo mga kasabong, ayan po. So yun, malaking panalo na yan mga kasabong, isang hits pa lang yan, isang todas. Tapos pangalawang sultada mga kasabong, limang libo pa rin yung ipusta natin. Matalo man, meron tayong kuwan pa, sobra pa. Kasi nanalo tayo nung una. So hindi tayo malulugi niyan. So pusta ulit tayo ng kuwan ng limang libo. So sabihin na natin pareho lang, tumama. So magiging fourteen thousand na po mga kas. Yan po, o malaki-laking pera na yan. Kahit umuwi ka na niyan, tatlong sultada pa lang. Sabihin natin. Kaya po yung mga kuwan, yung mga yung mga ibang mga big time na nagtatrabisiya mga kasabong, yung mga malaking pum, tagmalaking pumusta is kuwan pa lang, maaga pa lang, nasa labas na, nagiinuman na sila doon sa kuwan. Kasi panalo na. Yung iba hindi po, nandun pa rin, nagsusugal at nagsusugal pa rin, sa bandang huli, talo yan mga kasabong. Maniwala kayo sa hindi, naranasan ko na yan po mga kasabong, ilang beses ko na rin yan na nasubukan. So pag, pagdating ng kuwan, bandang huli, talo pa rin po mga kasabong, kasi ayaw pa rin lumabas. Gusto nila madala yung poste ng kuwan ng galyera po mga kasabong, which is hindi po tama. Ayan po, dalawang tulas pa lang, naka, naka nine thousand ka. <laughs>